Mangga.
Gila. Way probinsya.
Ah! Napakiken.
Sanggit pag kaniya. Kinabuhi na mo sa probinsya, guys. Ay bukid, ay bukid. Libre ang mangga. <laughs> Namig bukid.
Butbot nito.
Mangga, isa ka kutsara ay <laughs> isa ka kutsara, kutsara nga na ni. Isa ka balde. Ay, buka, Buka ag planggana.
Planggana.
Mangga karaba na? Cebu.
Tarong, Tarong, tarong.
Tamis pag Bisaya.
Eh, maglagot ko ano eh, datos man ka nako.
Yaw-yaw ba?
Tuwa butong.
Yung vlog ko tita.
Buta na dato kay mga may pagkakaon.
Among apo, guys, oh, nga malabuan. <laughs> Malabuan mi sa kuan, guys. Ang tura.
Ay, dukduk ka balik ko kutsara, ay balik ko kutsara.
Purot imong paalam-alam. Pailin-ilin de.
Mana ka? Oh, last lang. Oh. Last lang oh.
Nani may makaugmang ka dire.
Last lang go lang ga oh. Sige na dayo. Last lang lang. Ay, nam ka tubig. Oh, dara ko dara.
Tago ko.
Tago. <laughs> Naglagot na gyud ko ano. Inom sa tubig oh.
Marok kay, guys, oh. Full amig alam-alam na oh. Pero oh, looran kaayo.
Inom sa tubig. Nagna.
Em na og tubig ay aw.
Nagna.
<laughs> Dako sa mangga oy.
Tingnan tayo. Nag-vlog ang imong kuan.
Humot kayo ang kuan oh, sinugba.
Lola. Imong mamila. Vlog siya. Yan. Intra rin karon ka pangayo.
Say hi.
Na.
Nga dayon na hi.
Hi daw, hi daw.
Hi. I love you. Ingna I love you.
Kusga. I love you.
Kusog ka, I love you.
Ayun nagnaog kay diri man ka makita dito.
Mamila. Ako
Uli. Dili may dili ang diho ka kay mahagbong na tong kamera. Hali.
Tayo ra ko.
Saka.
Ako Mamila.
Apil daw siya, guys.
Kuanan sa
Na I love you.
Ayo.
I miss you all.
Taloto ta.
Ala.
Ayaw ko anak.
Ingat pas.
Ako ala.
Okay.
Miss.
Ensalada. Hi, miss. Smile.
Minluto.
Dili pwede nga magsulo ka na kay maka kids made of kids ko na. Sige, kaon daw siya mangga.
Ayan. Sarap. Sarap? Wow, sarap kayo, no? Uy. Mana nagkagluto? Sige. Say hi, bye everyone. Say bye. Na I love you.
Ayun.
I miss you.
Dagat.
Oh, dagat yung tawag yun. <laughs> Dagat yung tawag. Di ka pwede magsulo lang, kinanglan magkuyog ta kay mamit kids ko lang.